Isang masarap na ulam ideas na akmang-akma sa ating maulan na panahon. Hi Kabamba! Magandang buhay! Dahil panahon na ng tag-ulan ay isa rin ito sa masarap na ihain natin sa ating pamilya. Ito ay ang black beans with pata ng baboy. Baka gusto mo ring magluto nito, Kabamba. Kaya tara, samahan mulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa aking kusina. Kagabi pala ay binabad ko na itong black beans sa tubig. Itatry ko nga yung ganitong paraan. Tignan nga natin kung mas madali itong lutuin kaysa sa yung direktang niluluto. Pag nagluluto kasi ako nito ay direktang luto na. Kaya talagang nahihirapan o kaya natatagalan ako sa pagluluto or yung pagpapalambot ko dito sa black beans. Kaya kaninang umaga ay ganyan na yung kanyang itsura, bimladen kabamba. At itong pata ng baboy naman yung aking isasahog dito. Kailangan din natin dito ng bawang at sibuyas. Itong dahon ng ampalaya at kalkalunay ang aking isasahog naman na gulay. Talagang sinadya kong pagsamahin niyang gulay na yan. Hindi lang sa munggo masarap yung kalkalunay at yung dahon ng ampalaya. Masarap din yan dito sa black beans, kabamba. Dito ay inumpisahan ko na yung ating pagigisa ng ating bawang at sibuyas. After ko naman maigisa ay nilagay ko na dito yung pata ng baboy. Ito rin kasi yung the best na isahog natin dito sa ating black beans. Tinakpan ko lamang ito at isasangkutsa lang ito ng saglit. Habang ginigisa ko pala ito ay naglagay na ako dito ng seasoning granules at patis na pampalasa. May iba't ibang paraan yung pagluluto ko ng black beans. Kung minsan ay pinapakuluan ko muna ng 30 minutes yung black beans. Pero ngayon ay ibang way naman yung aking gagawin. Pagkalagay ko pala sa mga pampalasa nito ay akin lamang itong ginisa ng saglit. Tsaka ko naman nilagay itong aking binabad na black beans. Dahil isasama ko rin ito sa aking pagigisa. Igigisa ko lang naman ito ng saglit. After nito ay maglalagay na ako dito ng sapat na tubig sa pagpapalambot natin dito sa pata at dito sa black beans. Tinakpan at papakuluan ko lang ito hanggang ito ay malambot na. Magdagdag na lang kayo ng tubig kung kinakailangan. Pakishare mo naman, kabamba, kung ano yung paraan mo ng pagluluto or yung pagpapalambot dito sa black beans. Paki-comment mo na lang dito sa comment section, kabamba. Maliban pala dito sa pata ng baboy, ang isang masarap na sinasahog ko din dito sa lutuin na to ay yung buntot ng baboy, kabamba. Kung palagi ka palang nakasubaybay sa mga ina-upload kong video, ay may na-upload na ako na ganitong lutuin. Kaya minsan buntot ng baboy yung aking sinasahog dito. Kaya naisipan kong magluto ngayon ng ganito dahil halos magdamag ay umuulan dito sa aming lugar. Isa rin kasi ito sa paborito ng aking mag-aama. Maidagdag ko lang pala, kabamba. May iba't ibang klase din kasi ng black beans. Itong klase na native na black beans ay ito daw yung madaling lutuin. Maganda rin pala yung ganitong paraan, yung ibabad mo muna magdamag. 40 minutes na pagpapalambot ko dito ay talagang okay-okay na.
Dati kasi pag hindi ako gumagamit ng pressure cooker ay umaabot ako ng isa't kalahating oras sa pagpapalambot ko dito sa black beans. Dinamihan ko na rin yung paglagay ng mga gulay nito. Kaya pinagsama ko na dito yung dahon ng ampalaya at yung ating kalkalunay. Kahit yung gulay na lang yung akin, dahil iniiwasan kong kumain ng black beans. Mahirap din kasi pag umatake si arthritis. Yan, luto na yung ating black beans with pata ng baboy. Kaya ihanda mo na yung isang kalderong kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Thank you for watching, Kabamba! See you sa aking next cooking vlog!